Hello guys! Welcome back to my YouTube channel. Ayan, for today's video ay um, may pag-uusapan tayo at maipapakita ko sa inyong video dahil yon ang ating uh, vlog ngayon. So, papakita ko sa inyo yung uh, isang video ng paano at paano magpapadala ng pera sa Pilipinas. Pero may video ako na ipapakita sa inyo. Let's go!
Ako guys, hindi ako gumamit ng S T C Pay. Alam niyo kung bakit? Kasi gusto kong makatipid ng seventeen real. Hayaan ko yung employer ko yung maghulog. Ay, bakit ba? Okay? Ang kinukuha ko yung tira lang ng sahod ko. Buong buo pa. Mindset ba? Mindset.
Okay, yun guys, 'di ba? Ayaw niya sa S T C Pay dahil ayaw niya na magbabayad ng seventeen real ng sa kanyang pagpapadala. Kaya hayaan niya daw yung amo niya na ang employer niya yung magpapadala dahil si employer na yung magbabayad ng padala. Okay, okay naman yung ganon, pero kadalasan kasi sa mga O F W natin ay um, amo yung magpapadala pero ba yung uh, pera ng ating kapwa O F W kung employer. Kasi before, ganon naman talaga, ganon din ako dati sa pagpapadala ko. Binigay ko yung pera ko, pera ko pa yung nabawasan sa pagpapadala. Hindi yung employer ko yung nagbayad. Kaya nag-decide ako na mag-S T C Pay. Marami naman talaga tayo mga bayan na katulad ko na bawas ang sahod sa pagpapadala. Tayo pa yung nagbabayad, hindi si employer. Kaya mas, mas better na mag-S T C Pay tayo. Kaya seven, kasi seventeen real lang naman yung uh, bawas sa padala natin. Kasi kung magbangko po tayo, um, twenty-five real po yung uh, bawas sa ating pera. So, malaki din advantage sa S T C Pay. Kasi kung bakit, uh, sasabihin ko sa iyo kung bakit advantage ang S T C Pay dahil uh, uh, hin- hindi tayo matakot na pagbintangan ng ating mga amo na may mawawala na pera sa bahay. Hindi tayo matatakot na pagbintangan dahil nasa cellphone natin yung ating pera. So, advantage din dahil hindi na tayo mahassle, hindi na tayo makapag, hindi na tayo mapagalitan ng ating amo, at hindi na rin si amo magpila uh, doon sa bangko. Kung ikaw ay uh, amo mo yung nagbabayad sa'yo, good yun. Malaking tipid mo na yun. Pero sa mga kababayan natin na uh, yung tayo pa yung nagbabayad ng paghulog, hindi mag-S T C Pay ka na lang. And then ito po, ang gagawin natin sa S T C Pay ay um, I D lang po yung kailangan. Dapat sa atin nakapangalan yung number natin. Kasi dito po sa Saudi is number po ay nakapangalan dapat sa atin. Need talaga siya ng I D natin kasi yun ang pagkukunan ng, uh, num, uh, pangalan nun, pangalan natin sa number. So, kung eh, nagtataka ka na, o binigyan naman ako ng employer ng, uh, number, pwede ba akong magpa-, mag-register ng S T C Pay? Uh, sa ano, hindi ka po makapag-register ng S T C Pay dahil, uh, baka may, kahit na ibang number yon pero nakapangalan sa amo mo, hindi po pwede kasi ang number mo nga ay nakapangalan kay employer. So, hindi ka pwedeng, uh, makapag, ano, makapag-register ng S T C Pay pag hindi sa'yo ang number. Kasi baka yung number na binigay ni employer mo is may nakaregister na na S T C Pay. Yung pagpapadala po natin ng pera is mas maganda talaga na hawak natin yung pera or when, hawak natin pero hindi cash kasi hindi tayo matakot na pagbintangan ni employer kung mayroong mawawala sa loob ng bahay. Kaya kung kayo mga kababayan na kayo naman lang yung nagpapadala, di mag-S T C Pay na lang kayo, makiusap kayo sa amo nyo kung, uh, kailangan nyo nang mag-S T C Pay para, para hindi rin siya ma-hassle na magpipila doon sa bangko kasi matagal-tagal din yon kasi hindi lang naman siya yung isa na magpapadala na mga amo na magpapadala sa kanilang kasambahay. Di mas, mas okay yung S T C Pay kasi kahit na busy ka or anong oras or araw, kung busy ka ay okay lang yun kasi dito ka lang sa bahay. Pwede ka lang nakaupo-upo, gaganon-ganon ka lang ng cellphone, hawak-hawak ka lang ng cellphone, gaganon-ganon ka lang, pindot-pindot, okay na. Then hindi rin hassle sa pagkuha sa pera sa Pilipinas. So kung saan mo gustong kunin lahat, all, Western, Palawan, o M L O, basta lahat-lahat ng bank na available sa Pilipinas is okay siya kunan ng pera. Wala talagang problema at saka madaling kunin. Hindi katulad sa bangko na parang maghintay ka pa ng days ata. Kasi before nagpapadala ako ng bangko parang two days or one day. Di katulad sa S T C Pay na kung makuha nila yung, uh, reference number is already na makuha sa Pilipinas. Pwede na nila kunin kahit saan, kahit saan na ano sa, uh, kahit na anong pakuna, kuna ng pera doon sa Pilipinas. Kaya kayo mga kababayan, wag na wag kayong manghihinayang sa, uh, bayad ng ating ano dahil, dahil yun lang eh. Kaysa magbayad tayo ng twenty-five riyal sa paghulog ng pera natin sa Pilipinas. Kasi yung S T C Pay, um, mas better ako doon. Mas gusto ko yung S T C Pay kasi uh, makapagtipid ako. Makaipon ako kaysa cash. Kasi kung cash kasi, um, madali lang mabili. <laughs> Madali lang gastusin yung, um, yung cash. Kasi madali ka lang makabunot, pupunta ka ng tindahan, pupunta ka ng ganito. Siyempre may panahon din. Pero okay lang din yun naman ang S T C Pay kasi kung halimbawa ay may gusto kang bilhin sa labas, ay may A T M card po siya. As high-tech na po kasi dito sa Saudi. Kasi alam mo, igaganon mo lang yung card mo doon sa ano, sa counter, eh, automatic na yung bayad. So, paano ba malaman na bayad or nabawasan yung pera mo? Si, magme-message po si uh, S T C sa'yo na ano yun, may transaction kang binabayaran sa S T C Pay mo. Kaya maganda po talaga guys, no? Kung hindi kayo katulad ni ate na yung amo yung nagbabayad, so mag-S T C Pay na lang kayo, makiusap kayo sa employer nyo, yung gusto nyo na magbangko. Kasi kami naman dito, hindi, ka, hindi kami yung nag-offer na mag-S T C Pay. Yung amo namin, kasi siyempre busy sila. Tapos yung amo ko na babae is uh, matanda na. Then yung amo ni ate na babae is um, may duty every day. Then yung lalaki, yung lalaki na amo ni ate, yung anak ng amo ko, ay everyday din may trabaho. Walang, wala kaming mautusan kaya in S T C Pay na lang kami. Okay lang yun, seventeen real. Kaya comfortably ako na hindi naman sa kumbaga na pa-anuhan ako, uh, pagbintangan. Pero komportable ako kasi wala akong cash. Pero pag may cash ako, siyempre may magbigay ng mga uh, kamag-anak ng amo ko magbibigay sa amin. Um, ibinibigay ko sa amo ko, ipinapapasok ko sa um, account ko para walang problema. Kasi alam mo naman sila, makalimutin yan, alam nila na bakit may pera ka na, naka-S T C Pay ka. So binibigay ko, pinapapasok ko sa aking account, sa aking amo. Kaya mas, mas maganda guys na S T C Pay kung hindi kayo katulad ni ate. Kaya yan, thank you so much for watching.